Hello guys! Ayan, nagsama-sama kami mag-iina. At ang aming anak, ayan, kasama namin mag-asawa. Ayan, lalaki na po nila. Ngayon lang po kami nagsama-sama ulit. Bihira lang po kami magsama-sama. Kasi po, ang school nila ay sa Maynila. Kami naman po ay naghahanap buhay dito sa Rizal. Kaya, ayan, sabi namin, magkain muna tayo. Ang sarap na sarap ako dyan sa spaghetti, guys. Ito yung aking asawa. Sige, kain. French fries. Kaya tayo yung nagiging lobo. Sige, kain, kain, guys. Sarap ng spaghetti. Inom tayo at mabubulo na tayo kung di tayo uminom. Ayan, kain. Subo uli. Ang lalaki na po nila. May mga binata at dalaga ng ang aming mga anak, guys. Parang magkakapatid lang kami, guys. Oh, tingnan nyo. Ayan, tatlo kong anak. Ayan, guys. Sarap na sarap kami dyan sa pagkain. Ngayon na kami magbabanding. Ayan, guys. Maraming salamat sa panonood sa aming pagkain. Ayan, sobrang sarap ng pagkain, guys. Oo. Bye-bye.